Napakadali lang gumawa ng ganitong video mga idol. Halika kayo idol, sundan niyo ako mga idol.
Una, punta tayo sa CapCut, then new project. Hanapin yung na-import natin na video. Yan. Tapos, bawasan natin yung video mga idol para hindi masyadong mahaba. Pang reels man lang to ating ginagawa mga idol. Delete natin yung sobra sa kaliwa. Yan. Tapos, i-import din natin yung pangalawa nating clip, pangalawang video natin. Yung, ayan, yung cellphone na naka-green mga idol. Bawasan din natin yan para hindi mahaba mga idol. Delete natin kaliwa. Ayan. Tapos habang naka-highlight yan, hanapin natin ang overlay. Laglag na natin yan. Ayan, laglag na. Habang naka-highlight din yan, hanapin natin ang remove BG. Pagkatapos, piliin ang chroma key. Drag ang bilog pababa para mawala yung green. At saka, i-adjust ang intensity mga idol. Sa akin, 40 lang mga idol. Play natin ang video. Yan. Oh, sa loob pa ang kamay mga idol. Gagawin natin dyan, palabasin natin yung kamay. I-touch ang video para mag-highlight. Pagkatapos, hanapin si freeze. I-freeze natin yan mga idol. Ayan si freeze. Nandiyan na. At i-touch ang nasa kaliwa. Ayan. At ilaglag natin yan habang naka-highlight pa. Overlay siya mga idol. I-play natin. Ayan, nasa loob pa rin ang kamay mga idol. Ayan, pagkatapos niyan, habang naka-highlight, yan tayo mag-remove BG. I-brush natin yan mga idol. Hanapin ang remove BG. Saan ba yan? At custom removal mga idol. Brush size, adjust sa 1. Click yung brush din. Simula na tayong mag-brush mga idol. Yung baso lang at ang kamay ang ating i-brush mga idol ha. Yan, pagkatapos may green man yan sa gilid, yung bilog, i-check yan. Ayan, i-try natin mga idol. Ayan. Oh, nasa labas na. Ang CapCut sa dulo, pindutin para i-delete. Ang nasa sobrang video, pindutin yan, pang-delete yan mga idol. Yan. I-play natin ang video. Ayan, oh, nasa labas na mga idol. At saka huwag kalimutan ang aspect ratio 9.16 and then check. Yan. At ang resolution i-high natin. Then export na siya. Pagkatapos mag-export, may done yan sa ibabaw. Ipindutin niyo lang yan. At yan, tapos na mga idol ang tutorial.